Hi mga kamomoys, good afternoon po. Kumusta na kayong lahat, mga subscriber, followers, supporters, <laughs> and, sta- and star sender mga kamoys. Thank you for sending a star for me. Thank you and God bless you always, mga kamomoys, guys, and followers. Thank you po. Salamat sa inyong lahat. Ipakita ko lang sa inyo ano ang kinain ko everyday para malusog at saka <laughs> ano lang, a very simple lang mga kamoys. At saka kakain ako sometimes ng rice sa umaga, pero ngayon nagkakain ako ng bread. So, I will show you my foods. Pag ako lang isa mga kamoys, ito ang kainin ko. Mm. Sa, saka mag-take ako ng tabletas, hindi pa ako nakatake. Yung dalawang maliit is for my high blood tabletas. Ito, may maliit. At saka yung dalawa is for my multivitamins. Uh, ano yung uh, ano yung pangalan? Uh, my food supplements. <laughs> Mura lang yung mga kamoys, hindi Usana. Wala na yung Usana kasi mahal eh. Nag, nag ano na lang ako ng Doc. Parang Doc, Phil Doc. Oh, ano yun? Moritz Doc. Mm, ng doktor din mga kamoys. <laughs> Ang nag ano, nagawa. <laughs> At saka ito ang pakape ko with kape, instant coffee with milk and cacao mga kamoys. Yung cacao ba na cacao na Nesquik. I-mix mo lang sa kape. Mm, ikape, kape at saka Nesquik sa hot water. At saka lagyan ko ng kunting milk, one point five percent fat. Fat. At saka ito ang inumin ko, that is um, smoothie with cranberry, uh, vitamin C daw kuno. Oh, may vitamin C mga kamoys, pwede mag-active tayo nito. Um. At saka ilagay ko dito mga kamoys para hindi siya lapot kasi malapot din siya dahil sa mga bananas at saka apple mga kamoys. Oh, ano siya ba? Very fake ang ano niya. Um, lagyan ko na siya ng ano juice para ma, ma ano siya ma, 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 ma ano ba liquid. Mm. Pero lami mga kamoys, lami. Lagyan ng cranberry. Mm, at saka ano, iinom nimo baka ng diretso na wala na usap-usap kasi maliit kasi parang ano na juice na ang ano, ang smoothie. Mm. Ang carrot pala, nalimutan ko diyan, walang carrot. Mm. Pero marami akong prutas. Mm.
So mga kamoys, natapos na ako nag one hundred fifty-four over eighty-five. Not normal mga kamoys, no? Kasi hindi pa ako nakatake ng tabletas. Ito ang tabletas ko. Mm. At saka alas tres na dito mga kamoys sa hapon. Mm. Natulog ako hanggang one o'clock kasi trabaho kagabi. Mm. At saka pag magtrabaho ako mga kamoys, gabi na ako ano uuwi mga kamoys. <laughs> Kasi late ako nag-start. Kailangan magkita kami ni asawa ko na darating siya galing sa work kasi magkakain kami together sa dinner namin. Mm. Sometimes din my dinner and my lunch. <laughs> Like today is brunch and lunch. Breakfast and lunch. Mm. So pagdating ni asawa ko is lunch and dinner. <laughs> Ito na naman mga kamoys. At saka matulog ako, mas mabuti pa matulog ako kay kakain mga kamoys. Oh, kasi nagkain na, kakain ako kanina pag nagkita kami ni asawa kami, kami kanina mga kamoys, mga ano, hindi na kami nagkita ay sa gabi, sa gabi, kahapon pa yun, <laughs> kahapon sa gabi. <laughs> Pagsabi ko ni pagsabi pagsabi ko pagpunta ko sa uh, sa, sa trabahoan ko mga kamoys. Pag magpunta ako sa trabahoan, sabihan ko siya good night po. <laughs> Good night. Oh, so magkita na kami sa ngayong hapon. Mm. So that's why mag-wait ako na darating siya sa galing sa trabaho. So hindi na kami magkita mga kamoys. Mm. <laughs> Kung hindi ko hindi ako mag-wait sa kanya. So darating siya ngayon mga four o'clock. Tingnan natin anong pag, pagdating niya. Mangain kami ng ito ang kainin namin mga kamoys. Ipakita ko sa inyo. Lutuin ko yun. That is a potato, a red potato. Mm, at saka pork belly. I-fried ko siya ng uh, very crispy at with potatoes only. Ito lang pagkain namin sa lunch mga kamoys. At saka maybe with salad. Maggawa ako ng salad. Mm. Ito lang mga kamoys. Lutuin ko pa yon at saka mag-almusal muna ako. <laughs> Mag-almusal, mag-brunch. <laughs> Hindi pa nga nag-start mga kamoys. Grabe no. Hapit alas tres na mga kamoys. Hindi pa ako nakakain ng almusal at saka mm, ito ang ano ko, kainin ko, bread. Isang bread lang. At saka mga tabletas i-take ko. Nag, ano na ako, nag measure na ako kanina, one hundred fifty-four over eighty-five. It's not normal mga kamoys, no? It's so high. Mm, okay, I will I will take my tabletas para mo low. <laughs> Hindi na high ang high blood ko. Kasi wala pa akong tabletas na take. Okay mga kamoys, thank you for watching. Have a blessed Tuesday po.